Na-interview sina Tita M and Tito A at talagang nakikita ko sa kanila ang DonBelle sa mga interviews nila dahil si Tita M is very demure like Belinda. At dahil si Donny is like her mom talaga, hindi marunong magtago ng kilig, lalo na kapag kausap si Belle. At marami talagang similarities ang DonBelle sa parents ni Donny. Donny being the one who introduced Belle to church, just like Donny's parents. DonBelle being each other's best friend, not saying they should end up with each other, but if yes, so cute at bagay talaga. Si Donny rin nag-invite sa campaign at ganun din ang ginawa ni Tita M sa kapatid ni Tito A. Pag talaga God-centered relationship, mahirap matibag. Dahil konting galaw lang ni Donny ay lagi na lang mali sa patingin ng mga ayaw kay Belle. Yan ay umamin ng dalawa, talaga ang mga basher ni Belle ay magsisiiyakan dahil hindi sila nagtagumpay sa kanilang gusto.